Buenos dias, damas or buenas tardes, damas y caballeros. Na-miss nyo ba ako? <laughs> Na-miss ko rin kayo, ha? Wala tayong vlog early this morning and also towards lunch dahil hindi ko nasabi sa inyo pero tuloy-tuloy pa rin yung mga check-up ni VAT. Later, sasabihin ko kung anong finding. So, dito muna tayo sa impeachment. Itong si Sara Duterte, sinabi na meron sila gabundok na ebidensya at handa daw sana sila ilabas ito. Parang nabibitin siya. Parang hindi siya masaya. Hindi siya masaya na pinatay ang impeachment kasi magbibigay daw sana siya ng bloodbath. Ha, bloodbath. Eh, ganyan naman talaga ang bloodbath eh. Hindi naman kayo nagbigay ng bloodbath sa Senado. Ang bloodbath nyo naman sa Supreme Court at saka sa Senado. Isipin nyo yan. 19, ha? 19 pabor, ha? 1 abstain, apat lang ang kontra, ha? Sa pagpatay sa impeachment. At mas lalo ng bloodbath sa Supreme Court kung saan unanimous. <laughs> Talagang bloodbath. Pero padrama pa si Sara as if yung 16 lawyers niya ay ready daw, ready. Ah, kasi meron kasi mga nagcha-challenge sa kanya, eh kung wala, okay, patay ng impeachment. Eh kung talagang meron ka palang ebidensya, ilabas mo na. Kontrahin mo si Kwan Mary Grace Piattos, kung kontrahin mo si Xiaomi Ocho, kontrahin mo si Kokoy Villamin, at yung sila Nova, meron pa ata, Kwan eh, yung pangalan ng coffee.
So this is about time para kontrahin mo yan. Although nakikita natin, kaya ang sabi pa niya, hindi daw muna niya ilalabas yung ebidensya niya kontra sa mga paratang sa kanya dahil tiyak na tiyak siya meron pang impeachment mapapailan sa kanya sa 2026, 2027, at 2028. <laughs> Sinabi naman natin yan. Pero alam natin, pagdating sa mga panahon na yan, dahil sa Supreme Court decision na pabor na pabor sa kanya, mamamatay rin yan. Papatayin rin nila yan kasi isa lang kongresista na nila or kahit hindi pa kongresista nila, kahit sa grupo pa nila Martin Romualdez, pero nagbinigyan nila ng 500 million yan or 1 billion. Sasabihin na yan, ay, hindi ako nabigyan ng kopya. Ay, nabigyan ako ng kopya pero hindi ko naintindihan. Kasi yun ang sinasabi ng Supreme Court eh. Tanungin isa-isa sa mga kongresista, 300. Ikaw ba naintindihan mo impeachment? Dito lang ata sa Pilipinas ginagawa yan ah. Kahit sa abroad, hindi ata ginagawa yan. Kalokohan talaga itong decision ng Supreme Court. Ha? Kala natin mga matatalino ito. Pero siyempre, takot rin sila baka sila na ang susunod ma-impeach. Kaya wala na rin impeachment maipile sa kanila dahil ang kwan na, sinabotahe na nila, sinira na nila ang impeachment process. So kaya ito si Sara matapang na matapang na sinasabi ha na ready naman daw sana siya pero hindi daw muna niya ilalabas yung ebidensya niya dahil daw baka meron pa mga susunod na impeachment ipapile sa kanya. Meron talaga yan. Pero ang question, mapoprosper ba yan dahil sa Supreme Court ruling? Okay. So panoorin natin ito and we thank TV5 for this video.
Raw sana ni VP Sara Duterte ng isang bloodbath. Kaya lamang isinantabi na ang impeachment complaint laban sa kanya. At live po mula sa Davao
As if hindi siya ang nagpapatay sa impeachment. Ha? As if nalulungkot siya. Ha? Hindi natuloy yung bloodbath. Eh yun naman talaga ang bloodbath from the beginning. Alam na namin yung strategy nyo. Nasabi na natin yan as early as February na dahil sa pagdi-delay ni Chiz Escudero. Ha? Ang pakay talaga nila Sara ay patayin ito. Kasi takot na takot siya maipresenta yung mga bank records niya sa impeachment court, sa impeachment trial. So ganyan <laughs> naman talaga. Pero ngayon, kung wari, nasasayang pa siya. Hindi lang man makakapagdebate yung mga 16 lawyers niya na according to Attorney Falcis, nakatanggap ng 40 million acceptance fee at 10 million a month or 20 million a month in professional fee. So syempre, happy mga lawyers.
Aniya sa frontline sa balita, si Bill Montalvo ng News 5 Mindanao. Bill, kamusta ang business sa gitna ng isyong impeachment?
Bok, sunod-sunod nga ang naging aktibidad ni Vice President Sara Duterte dito sa Davao City ngayong araw. Ito ay matapos i-archive ng Senado ang articles of impeachment laban sa kanya kagabi. Kabilang na nga dyan ang isang Thanksgiving lunch sa kasama ang kanyang mga legal teams at maging mga petitioner sa resulta ng kanyang impeachment case. Dumalo si Vice President Sara Duterte sa isang Thanksgiving Mass kaninang hapon sa San Pedro Church sa Davao City.
O ngayon, nagagawa na umattend ng misa para sa Thanksgiving. Pero nung nasa pwesto ang tatay, tinawag ang Diyos, stupid God. At siya naman sinasabi, hindi naman daw siya, si Sara sinasabi, hindi naman daw siya very religious. In fact, gusto pa nga siya sumunod yung Islam. Tuwing nagpapasalamat siya, sinasabi niya, shukran, shukran. So parang ginagamit pa ang Islamic religion. Ngayon naman, Catholic religion ang ginagamit, manggagamit talaga. Ha? Eh, na buti hindi ka sinipa ng estatwa ni Santo Cristo diyan. O, natigil na tuloy.
Sa selebrasyon ng Kadayawan Festival ngayong buwan. Dito, sinabi ng bise na dapat irespeto ang desisyon ng Senado.
Ganon-ganon pa.
Sa kabila nito, gusto pa rin daw linisin ni VP Sara ang kanyang pangalan pero hindi na raw sa panahong ito.
Gumawa pa ng offerings. At siya pa ang nagdala ng kwan, ng body, ng kwan, blood of Christ. Yung wine, <laughs> mompo. Mompo ang tawag dyan eh, kasi nung seminarista tayo, Iniinom natin yan. Pinagtitripingan natin yung mompo ng pari. So, buti hindi natunaw yung blood of Christ sa paghawak niya. So, ngayon, na natuto na siguro magdasal dahil sa impeachment. Pero syempre, hindi naman dasal ang na gumana para ipatay ng Supreme Court at ng Senado ang impeachment. Hindi naman prayers. Alam nyo na kung ano ang gumana. Alam nyo na.
Pero hindi na raw sa panahong ito.
I wanted a bloodbath, meaning I wanted all the pieces of evidence from the prosecution and all the pieces of evidence from the defense presented for everyone. But unfortunately, wala na siya. So possibly, wala ta kabalo, 2026,
So, parang kwan daw ha. Unfortunately, ha, bayad na sila. <laughs> Kaya, unfortunately na. Nabitin ako dahil bayad na sila. Happy na sila. Everybody happy na. May insertion na. May insertion na kay President Marcos. May insertion pa kay Sara. Aba, puro insertion kayo ha.
2027, 2028, na ay mga mag-file na po og impeachment, that will be another opportunity to answer.
O yun, hintayin pa daw niya, kasuhan siya ulit na sa 2026, 27, 28 para ilabas yung ebidensya niya. Wala ka talaga ebidensya na nakikita na natin. Ang posibleng ebidensya siguro ni Sara kung babayaran niya yung taga-DBM, Department of Budget and Management, at saka Commission on Audit para sabihin, ay, sa Commission on Audit, kami lang gumawa yan mga resibo nila Mary Grace Piattos. Wala naman nag-submit si Sara ganyan. Siguro mga ganun lang ang mga kwan niya, ang mga gagawin niya testimony. Ah? Or kaya gumawa na naman sila ng mga, kumuha sila ng mga peking ETA o mga peking mga tao sa kung saan-saan, mga mahirap para sabihin, ay, nakatanggap kami ng pera kay Sara. <laughs> Ganon.
Ganun lang man yan eh. Pero pwede rin yan patayin kasi meron talaga actual finding ang COA na sinasabi na talagang nawala yung 125 million at nawala yung 612 million.
Man sa sinabi ni Senator Alan Peter Cayetano na dapat talunin na lang si VP Sara sa 2028 elections kung gusto talaga nilang maalis ito sa pwesto. Ito ang sagot ni VP.
Well, yes, ang ato ang mga senators na sila kaugalingon pod nila na mga stand and opinion, and we should respect each manifestation and stand sa atoang mga senators.
Ayon pa sa bise,
Hindi niya diretso sinagot yung sinabi ni Cayetano. Eh kung gusto niyo talunin si Sara, kung gusto niyo i-kwan si Sara, labanan si Sara, talunin niyo na lang sa 2028 presidential election. Eh, hindi niya sinagot ng diretsahan yun. Sabi lang niya, eh, may mga opinion sila. Pero klaro naman talaga, ganun pa rin. Mas lalo na ngayon na nakalusot siya sa impeachment, mas lalo na tuloy na tuloy na talaga yung presidential run niya sa 2028. At kung nanalo siya, kulong or exile ang pamilya ni President Bongbong Marcos kasama si Imelda Marcos, puwera si Imee.
masaya ang ama niyang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa desisyon ng Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang impeachment case.
Tinawagan siya ng kanyang lawyer at ibinalita sa kanya na nanalo siya sa Supreme Court case, na mag-relax daw siya for one day. Hindi daw siya mag-meetings at hindi siya mag-physical therapy dahil gusto niya daw i-enjoy yung moment na nanalo yung kaso sa Supreme Court.
Kinumpirma na rin ni VP Sara na pinagbawalang makabisita ang common law wife ng dating Pangulo na si Honeylet Avanceña sa detention facility sa The Hague.
Hindi ko alam kung ano ang rason dahil hindi pinakita sa amin yung papel kung ano yung rason ng pagbabawal ng pagbisita ni Ms. Honeylet Avanceña.
Okay.
Bok, huling aktibidad nga ngayong araw ng BC ay ang pagpupulong niya sa mga barangay kapitan ng lungsod sa loob nga ng Davao City Hall. Ngayong gabi din nakatakda nga babalik or lilipad patungo nga Maynila ang pangalawang Pangulo. Bok.
Okay, Bill, ang sabi nga sa'yo ni VP Sara, eh, she wanted all the evidence from both the prosecution and the defense na mailabas sa publiko just to clear her name. But of course, wala siyang control dun sa ebidensyang maaaring ilabas ng prosecution. But what's stopping her from releasing to the public lahat ng ebidensya niya to dispute yung mga allegations ng prosecution? Kumbaga, yung lahat ng ebidensya ng defense.
Bok, tama ka nga dyan. Ayon nga sa naging panayam natin kay VP Sara kanina, matapos nga itong Thanksgiving Mass sa selebrasyon ng Kadayawan Festival, sinabi ni VP Sara na gusto na talaga niyang linisin ang kanyang pangalan hinggil dito sa issue na ipinupukol sa kanya. Pero ayon sa kanya ay hindi pa panahon ngayon para sa ganong bagay. Bok.
<clears throat> Brill, ako isa lang.
Okay. So, wala naman <laughs> talaga siyang ebidensya eh. Pareho lang talaga sila style ng tatay niya, si Duterte, na pinapatay ang crime against humanity complaint sa kanya sa ICC dahil wala rin talaga siyang ebidensya. Ang diferensya lang, matinong korte ang ICC, samantala very corrupt yung Senado at judicial system dito sa bansa natin. Yun lang diferensya. Pero sige lang, wag mo na ilabas yan. Anyway, kahit ilabas mo pa yan, hindi pa rin kami maniniwala dyan. At sa mata na, sa pag-iisip ng taong bayan, eh guilty ka na eh. Sa pag-iisip ng taong bayan, nakaakwan na eh, bistadong-bistado ka na yung mga pagnanakaw mo, yung mga pag-iimbento mo ng mga resibo sa mga recipients, ha? Hayaan mo na lang, hintayin mo na lang yung Quadcom. Yung hindi mo pa nadedepensahan, dadagdagan pa yan mga issue sa'yo. Siguro baka this time i-invite na yung Colonel Kernelan, ha? Sino pa yun? Si Colonel Nolasco at Colonel yung dalawang Vice Presidential Security Group head na nagwi-withdraw ng pera mo. Ah, so dapat sa next La Chica, tama. Bella Matias, Colonel La Chica and Colonel Nolasco. Dapat this time i-invite na yung dalawa kasi gusto natin malaman pagkuha nila ng pera, saan nila dinadala ang pera. Ah, so sige, ayaw mo ituloy, sige. Ha, mas lalong palalakasin ng Quadcom yung mga ebidensya laban sa iyo. Dapat yan ang unang gagawin. Yung hindi nila nagawa noon kasi pinutol ni Congressman Joel Chua ng Manila ang Committee on Good Government Investigation na sa papunta na sana doon kina Colonel Lachica at Colonel Nolasco. Dapat yan na ngayon. At kung pwede kunin yan dalawa as state witness, gawin state witness yan dalawa. Ah? So yan po. Yan po ang update natin dito sa issue na ito. Sige lang. Basta tuloy lang tayo ang laban. Tuloy lang. Actually, si Bat medyo masakit-sakit pa rin yung arms natin at yung balikat. Meron tayo pinch nerve sa leeg. So baka kailangan ng operation. <laughs> Mahal-mahal yun. Kung injection daw, 100,000 kada injection. Kung operasyon, 1.6 million. Aray. So, pero kwan pa naman, tuloy-tuloy pa yung check-up. Kaya hanggang dito lang tayo dahil medyo pagod pa tayo galing sa ospital. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Mucho y mas gracias a todos and see you in my next vlog.